Conqueror, Emperor. Ayan mga amigo. Oh! Magalaw. Magalaw.
Malaguno. Ayan, malaguno. Malaguno.
Buhay na, buhay na buhay. Ayan, amigo.
Ito ikaw mag
May isda tayo na. Sa unahan, ayun oh, sa unahan.
Kita naman taong ka.
Ayun, ayun, lumutang na.
Nakita naman siguro mong ikaw, ang ikaw na yung huli.
Ayan oh. Wow.
Ito.
Okay, magandang umaga sa inyo mga amigo. Yan, mga amiga. Welcome to my YouTube channel, Jesser Fishing T V. Tayo nga pala ay maglalagay ng pamain ng ating kitang migo. Ito yung ating pamain, no, tulingan. Ayan, no. Ito yung ipapain natin sa ating adventure na kitang. Yan. Ito ay ano natin, gagayatin natin ito, amigo. Kung sa iba pang ano, gugurutin. <laughs> Ayan, ganyan, oh. Yan. Bali ngayon ay ito lalagyan namin. Ngayon nga pala, amigo, ay alauna y media. Pagkatapos natin itong ano, ah, ihulog. Ay hulog natin itong amigo, ay nasa mga alas kwatro siguro na maghulog nito ng ating adventure kitang. Subok naman tayo dito sa ating adventure kung meron tayong mahuli. Lalagyan mo natin ng pain. Kaya maraming maraming salamat sa inyo amigo, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel, Jesser Fishing T V. Ayan, salamat sa inyong pag-subscribe ng aking channel. Ayan, at saka huwag ninyong kalimutan din amigo na i-share. Ayan, mag-like sa aking channel, sa, sa YouTube channel ko amigo. Yan, ito nga pala kasamahan ko si Tupir. Ayan amigo. Yan, kasamahan na kasamahan ko dito sa kitang. At yung isa naming ano, cameraman. Ayan, nag-ooperate. <laughs> Si Jake Palacio. Ayan.
Gulping lakas kahapon kaya ah, kagabi. Kala namin di kami makapamain kaya ngayon ay magpapain kami. Ayan, migo. Abang-abangan na lang ninyo mamaya pag ano namin. Pag area namin namin kitang. Painan muna namin ito, migo.
Amigo, may na kita na namang isda. Anong isda, amigo?
Ay, one lang!
May isda na namang namataan.
Ay, sige, si sniper!
Ay, sniper lang pala. Pero isda na rin.
Okay. Oh.
Abang-abang tayo mamaya at nasa ilalim pa yung malaking isda.
Banana, banana.
Istorya mo!
Oh, isda mo! <laughs> Isda mo, isda!
Isda, amigo! Isda!
Ayan, bukso! Ow! Emperor! Emperor, Emperor! Ayan, mga amigo! Oh! Magalaw! Buhay na buhay, amigo! Buhay na buhay! Andito pa! Oh!
Ayan mga kamigo, may nakita na namang isda. Ay, may nakuha pala. Ay, nasa ilalim pa. Hinihila na ni Kamigo. Malaguno. Ayan, malaguno. Malaguno.
Buhay na buhay na buhay! Tira, mo, tira!
Mamaya ulit ka.
Ayan, amigo, meron tayong nakitang isda, amigo. Sa ilalim. Sa ilalim ng dagat. Saan pala? Unat ang kawil. Unat ang kawil ayo. Oh, buya man.
<laughs> Ah. Ay! Fake news! <laughs> Bato, migo, bato! Ah, bato. Ayan, migo, may isda nakita natin sa ilalim ng dagat.
Ilalim ng tubig, ilaw.
Kanina, na-prank tayo. Bato pala. Ngayon ay totoo na yan. Mamsa! Sniper! Sniper, ni sniper, mamsa.
Sniper.
Sniper!
Sniper, dito. Oh, ayun. Huli, ano?
<laughs> Ayan! Sniper! Meron pa!
Yan ang tinatawag na pangawin.
Sniper, migo, sniper. Sniper, sniper. Ang isda natin.
Eh, pala lang tingnan.
Lanting!
Dali ba yung maglanting? Alam mo, hindi pa ako nakakuha ng malaking isda, naglanting ka na naman.
Bato na naman. Ayan yung aming bato, migo, na pabigat sa ano, sa kitang para lumubog doon sa ilalim. Ayan.
Lagi ko lang isda.
Medyo ano lang, maliliit lang isda dito banda. Buti doon sa dulo, malalaki ang mamsa doon. Dito ay maliit na. Ayan o. Ayan. Sniper. Ayan o. Inikot-ikot kasi ano, nag ano yung ating tansi, naglulubid.
Okay. Kahit kaunti, ah, kahit maliliit, ay isda naman yan.
Oh, di ba?
Ayan, migo.
Tanaw ikaw magbira.
May isda tayo na. Sa unahan, ayun oh, sa unahan.
Kasi naman taong ka.
Ayun, ayun, lumutang na.
Nakita naman siguro mo nangihikaw, ang ikaw na yung huli.
Ayan oh. Wow.
Doon sa naman taong ka magbira.
Okay, mamsa.
Na, nakita naman siguro mo na tuna mo yung puli ka.
Sep. Buaya.
Kaya,
Hmm, ano yung ganito?
Wow.
nga.
Ano ko?
Ito, patay naman na. Ito.
Awa, aga ko magkano nakadagdag. <laughs>
Kita na na.
Ano ba ganito? Dalam daw ba?
Ayos. Nakadagdag tayo ng mamsa.
<laughs> Ikaw magbira ito. Oh, minapagan niya, mulugnot ko.
Pangkisoy.
No? <laughs> Ayun sa kawan Jikoy. Pagtuob nga to sa pagkapatap na. <laughs> Magtuob ka. Pero pag ako magkontra, digid ko palisura pag pag tanggal-tanggal sa ano, kawil.
Patay naman eh, di ano mga gani.
<laughs>
Sila mo. Ah, di di mo man. Sa laway ang ilaw. Pamunga nga, pamikitan.
Kuhang rama sa lips to lips na. Hindi ka pag kaila sa isda.
Ah, pud.
Ang nakaila lang si mo ang ano,
Ilang ano lang, buya?
duhan lang me.
Dalawa na lang. Kasama sa bandirahan. Sampung ano na lang, gingi.
Ay, duha. Tulo pa ni. Nasa bandiran.
Dalawa na lang.
Tulo-tulo, lima-lima na dre. Oh, mula to. Ay, tama, duhan lang gaya
Dadagdagan mo pa.
Sana na ito mga mayroon siguro birahan, birahan anak.
Okay. Let's go, man.
Mayroon siguro bilang birahan anak.
Hindi pa natanggal yung ano, yung kawil sa isda.
Nga, nga to kan, nga to kan kasabayan. Baba dito lahat ng ina.
Hindi pa natanggal. Ayan, tinatanggal pa.
<laughs> Ina ba ng palagi ba?
Ang lighter nahulog na.
Kadamok later.
Sunod ha nga to kagbayan ha. Ibabad nimo sa nga sa liki <laughs> na nimo. Uyo nimo. Hindi patay naman ka na daw.
Bakit hindi matanggal? Hirapan sila pagtanggal migo ng kawil sa ano bunganga ng isda.
Kuchil. Mabilis lang yun sa kuchil. Ay nak. Hindi nga kita ay armas. Ah, mga puto lagi din na
Ay, di na nagabili. Boss dito mo.
Ayan yung isda natin, no. Tinahoban ng ano?
Diba? Huwag mong pahirapan yung sarili mo na
Tinahoban ng likod. <laughs>
yung hindi ka mahirapan doon ka. Huwag mong pahirapan yung sarili mo na magtiis-tiis dyan sa ano na yan.
Tanggal na.
Happy to be sick family. Bisag Hindi na ka mapira. Eh ba, pagawad kay sa kuan nimong kam tudlo ibabad nimo. Neto gid sa likigid.
Okay. Ayan, tanggal na yung ating ano, kawil sa isda. Ayan, isda na naman, isda. Ayan, maliit lang migo. Ayan oh. Maliit na isda. Tuktokin.
Ay, kani tawag ko na eh. Fish.
Ayan pa. Kinain na na yung ano yun oh. Oh, may tama na. Oh. Ayan, tinatanggal.
Tandaan mo lang kasi. Mamadali ka eh.
Sniper pa rin! Sniper! Ta, namata.
Hindi ko magbigay. Alam mo may kawil dito eh.
Namata.
Takas ko ba?
Ayan migo, tayo ay tapos na magbatak ng ating kitang. Ito ay ipapasok na natin sa ating ice box. Ayan oh. Ito ay unang area natin migo. Ang Haman na itong balde. Hmm? Isodo sa nang kwan ay. Pumao na to. Kumapit aga na. Ngayon ay ipapasok namin ang aming isda sa ice box. Ito ay iyiyelo na namin migo.
Para mag ice tube, ice water siya. Wow!
Diyan lang na. Ay ko ah. Kanang ano. Pain. Saglit lang migo. Kunin muna natin yung ating pamain kasi maano yan.
Madibag mo.
Maiipit yan sa ano malalaki. Ayan yun ang pamain natin tulingan. Ayan. Okay. Okay, ayan migo. Ang ating isda. Papasok na sa loob ng ating ice box. Yung malaki muna. Para hindi hindi malalata yung maliit. <laughs> Agoy. Yan na.
May lataw.
Ayan migo. Yung malaki. Ayan. Ayan oh, malaking mamsa. Pasok na sa loob. Yan ay iyiyilo natin.
Kalas sa sili.
Yan.
Kalas sa sili.
Plastar na plastar talaga. Ayan pa yung isa. Yan. Tatlo na.
Limang kabuok lang yan. Pang-anim yung
Apat. Pangatlo po ng isa ang ulo. Ipangatong ulo. Na, para plastar kayo ba? Lima. Limang pirasong ano lang, mamsa.
ano na?
Ha?
Ano?
Kinain man yata yung isa. Ayan, yung iba nating isda, maliit. Sniper. Diyan lang na. Pitaga na.
Isang banyera.
Ayan, yung kasamahan niya, maliliit.
Kakay kumabot tao.
Sagol ta na siguro ning ano eh. Ano?
Mm, mm, salmon, salmon. Kana, yelo na.
Kani.
Sige.
Kani.
Kaon mo na siguro mo na.
Prepare.
Pakul.
Kani siguro din oh.
Hmm?
Kani.
Ngayon.
May mukha na na.
Ambot lang. Ayan, maraming maraming salamat, migo. Salamat sa Panginoon sa kanyang ibinigay sa amin na pagpapala. Ayan o. Isang area.
Nilo.
Sana ito ay maka ano pa, maka-area pa tayo bukas para maka dalawang area tayo, makapamain man lang.
Ang palo pamalo.
Meron pa tayo pamain dito pero ano to, kulang pa to. Sana madagdagan to mamaya hapon.
Eh, lain na mo ah.
Ayan, dudurugan natin ng yelo. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, amigo, sa ating ano, sa ating YouTube channel. Okay. Bye-bye na tayo, amigo. Abangan naman bukas yung ating adventure na kitang kapag tayo ay makapag-arya bukas. Okay, bye-bye na muna tayo.